What's up mga katropa?
Yan. So, andito naman kami. Welcome back to my channel, guys. Yan. So, mapapansin nyo, may ginagawa kami dito ngayong araw na to, guys. Yan. So, yan ang ginagawa ni Makoy. Naghuhugas siya. So, buong plato ngayon hugasan niya. Yan. Hindi lang yan cheap. Maroon din niya. Tawag dyan sa ano?
Naghuhugas.
Naghuhugas sa plato. Ano eh, ang sa English ng naghuhugas sa plato, nag-ano? Dishwasher ngayon guys. So yan, dishwasher. So kung may available kayo dyan guys, pwede niyo i-hire siyan. Si Makoy, magaling yan mag-ano, <laughs> dishwasher. So kahit anong trabaho guys, wag lang yung ano, dishwasher boy. So ang dami mo na try na ko yan, no? Trabaho din.
Ay,
Maliban sa paghuhugas. So yan. Yan ginagawa namin guys. Ganun kadami guys. Yung hinuhugasan ni Makoy. Banlawin mo at tanggalin mo yung bula.
ayan guys. Tapos na tayo maghugas.
Yung bula. So yan.
Banlawin na lang natin.
Anong gagawin na lang? Kasi tapos na eh. Binabanlaw mo na lahat. Hindi pa?
Mabanlawan na lang.
Ah, ano na. Ay, ano mo na ay. Ayan.
Tanggalin mo na guys. Natin guys.
Kailangan pabalawin.
Isang banlaw.
Patuyuin. Dahan-dahan kasi mga ano yan, mababasaging ano yan. Yan, dahan-dahan lang. Ito kailangan yan. Mga plastic.
Oh, kalma.
Baby, kalma.
Baby, kalma.
Oh, kalma. Pwede ka ba mamalma? Na, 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 na. Favorite mga kanta niya, no? Uso yan mga kanta yan, kalma. Oh, kalma.
Kuha na ka dida, sugar it buho, nga gumawas it tubig. Kuha it mga kanang kan-on-kan-on.
Ayoko. I miss you like crazy. Miss you like crazy. And I never loved you ever. And I miss you, baby. Miss you like crazy. I never loved you ever loved you. Miss you, baby. I miss you like crazy. So guys,
Mabilis na lang yan. Sa ano na lang yan. Ito na lang yung inaano niya. Para matapos na sila. So okay, yung paglilis si Makoy. That's vlog for today guys. Okay, see you next vlog guys. Bye.